Guys, magsukat tayo ng bag. And may mga bag akong papamigay na yung medyo sira-sira na. Kailangan ng i-dispose or ipamigay. Yan, itong bag na to, pamigay na natin. Ito isang bag din. So, kasi hindi naman siya nagagamit. So, ito yung bag na ipamimigay natin. Pwede siyang handy sa ano, ganito lang. Oh. Sure, and pang social-social. Sorry sa malaki ang tiyan. So, ayan, pang social-social na bag. So, ipamimigay na natin to. Diba? Ganda ano. Saan na tayo pupunta? Tapos ito naman, yung freebie sa nebulizer. So, ang tagal na nun. So, ipamigay na natin yung mga yan. So, mini bag, ang dami. May mga wallet, itatabi ko yan para sa mga pamangkin ko. Then, yung mga pouch, pagpipilian pa yan. So, ito is bag. So, ito, ano naman to, pambabae. Nabili lang to ni Chacha. So, maayos pa yung mga zipper niya, oh, at saka maganda pa siya. So, pang exam-exam. So, ganyan. Pasensya na sa puwet. So, ganyan siya, oh, sa likod. Hindi sa harap. So, ganyan lang. Hmm, hindi na ako nagbabag ng ganito. Mickey Mouse. So, pamigay natin sa mga batang gusto ng ganyang bag. Okay. Wala ko mag-import. So naman, Korean bag, Forever Young. Yan, lagay ng cellphone, plus wallet. Hmm. Diba? May pouch, may lagayan ng card, tapos lagayan ng money bills, ayan, lagayan ng coins. Parang maganda pa siya. Buo pa yung zipper niya. Hmm. So, pamimigay na din natin yan. Kadi ka natin sa bag. Diba? Kasama pa siyang sling. Bigyan natin yan. Yung wallet. Ito, sling bag. In-order ko lang yung mga mumumumu pang on the go. May napakaraming bag. Hindi magnet pa o gumagana pa. <laughs> Yan, pamigay na natin yan. Bag. So, may face mask pa. So, this is Mickey Mouse. Nawala na yata ang handle. Yan, oh, napatit lang yung handle niya. Pero pwede pang itakip. So, ipamigay na natin yan dito. And then, syempre yung wallet ko. Matagal na to. Susi pa. And then, may pa-strawberry pa siya dun eh. Ay, matibay to. Hmm. Okay. Diba? Ang cute lang. And then, ito. Ewan ko kung may sling pa to. Pero alam ko, ayun, may sling pa siya. Maganda pa to. Wala lang yung ano. Sama pa siyang sling. Natanggal lang yata yung isang sling. O, yun, natanggal lang isang sling. Pero ipamigay na natin. Kasi hindi na natin ito mas gagamit. Ganda pa naman yung lock ko. Kaso sira na yan. Eh. Pamigay na natin yan. Kaya meron dito. Ano to? Hmm. Wala na. Hmm. May carbon na rin. So, ayan, may bag na naman dito. Sandamakmak na bag. Puno na. Oh, may pouch. Dito pala siya, oh. Si Frozen. Lagay ng mga abubot. Bag. Pwedeng shoulder, and pwedeng sling, pwedeng handy. Napakaraming bag. Ganda ito, oh. Nilabhan ko ito eh. So, dilock siya. Marami kang malalagay. Yung pinakang lock niya. Ayan, oh. Yan. Pinakang lock niya to.
Ang daming bag. So, ayan. So, ganda siya. Pwedeng sling. Pwedeng bag lang. Pakadami. Ito naman pambata. Bigyan natin ito sa mga pamangkin ko. Kailangan lang ito tahiin. So, buo naman siya. Buo siya, buo. Ang exam-exam ba? Ayan. Si Avengers. Oh. Ganda pa. Oh. Charan. Sa Sanrio na ano, Hello Kitty. Ito ay ginagamit ni Aching. Palitan niya itong bag. Ayan. Pero ito yung ibibigay ko. So, nilabhan ko to. Kasi marami naman nagbibigay kasi sa, ayan, kumon. Nakita ko ito nakasampay dyan sa labas, nilabhan ko. Sabi ko maganda. Oh, may compartment dito. So, ito, malaki sa loob. Hmm. Tapos, may sling. Diba? Maganda pa siya. Tapos may isa pang, wala na parang ano, zipper. So, ayan. Hmm. Pwedeng magamit. So, ayan guys, puro bag. Ang daming bag. Ito pa. Ayan, mga bag pa yan. Ito, bag pa din yan. Saka tsinelas. Hindi ito nasusuot. Ayan, nakakawang mag-order. Order ng order. Ayan. Daming bag, may pambata, may wallet. Ayan. Ito, may bag pa dito. Pwedeng sling, pwedeng shoulder. So, ang cute lang. Parang ayokong ibitawan tong mga bag. So, ito, bag din to. So, ito may mga pouch. Pouch, puro pouch. Ewan ko kung ano to. Baka may bag din dito. Ito guys, mga mini bag and then pouch. Then may wallet. Magaganda pa yung mga wallet oh, Forever Young, Hello Kitty. Napakaraming wallet. Ito pa. Diba, Lacoste. So, ang gaganda pa niyan guys. At saka buo pa. Diba? Ganyan ako ka-addict sa bag dati, yung wala pa akong mga bag. So, yan. So, andito yung bag, yung wallet ko na maraming zipper. So, gustong gusto ko to. Kasi pwedeng mara, ano, maraming pwedeng ilaman. So, ito mga mini bag, Korean bag. Ayan, pinaplastic ko talaga para di madumi. Ito pa. Diba? Ang cute ito mga to. Ha? Pouch. Pouch pa din. Oh. Handy bag, pang J S prom, ah, pang okasyon na bag. Ayan. Ito, pang exam na bag.